Meron po tayong barya na hindi alam ng karamihan na ito po ay pwedeng bilhin sa halagang 3,000 pesos mga coin collector. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi. Magandang araw mga ka-coin collector. Meron po tayo ditong hawak na dalawang uri ng barya. At ang isa nga po dito ay pwedeng bilhin sa halagang 3,000 pesos mga coin collector. Kung mapapansin nyo po, ito pong hawak kong isang barya ay 1 peso BSP series. Ito po ay common coin lamang. Ang hinahanap ko pong 1 peso BSP series ay yung year 2005 mga coin collector. Ito pong hawak ko ay year 2015 na 1 peso BSP series. Kung mapapansin niyo po yan, brilliant circulated condition po ito. Kung ito po ay year 2005, pwede po itong bilhin sa halagang 1,500. Pero dahil nga po ito po ay year 2015 at alam naman po natin na marami pa pong nagkalat na year 2015, kaya ito pong barya na ito ay common coin pa lamang. Ang hinahanap ko po na hard to find dito ay yung year 2005. At ito na nga po ang sinasabi kong pwedeng bilhin sa halagang 3,000 pesos. Ang taon po ng 25 centimo na hinahanap ko ay year 2006 na hard to find at pwede nga pong bilhin sa halagang 3,000 pesos. Baka po meron kayong gantong klaseng barya na 25 centimo ay bibilhin ko po yan sa halagang 3,000 pesos. Basta nga po ang taon po niyan ay year 2006. Yun lamang po muna ang aking binibili sa ganitong 25 centimo dahil ito lang po ang hinahanap ng ating mga buyer. Year 2006 po. Marami pong naghahanap ng ganitong klaseng barya. Okay po mga coin collector, sana po ay mabentahan niyo ako ng ganitong klaseng barya na year 2006 na brilliant condition mga coin collector. Marami pong salamat. 10 centimo na pwedeng bilhin sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos. Baka meron kayo nito. Unawain pong maigi. Magandang araw po mga ka-coin collector. Naghahanap nga po pala tayo ng 10 centimo na hard to find at pwede nga pong bilhin sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos. Ito po yung 10 centimo na luma po na halos hindi na nga po ito pinapansin ng atin pag isinusukli sa atin. Ngunit hindi nyo po alam na ito pong 10 centimo na ito ay meron pong taon na hard to find at binibili nga po sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos. Kung mapapansin nyo po, ang kulay po ng 10 centimo na ito ay medyo brown. At ito nga po ay hard to find na. May taon po tayong hard to find dito. At ang taon po nito ay yung year 1999 na 10 centimo. Kung meron po kayong year 1999 na brilliant condition o brilliant uncirculated na makintab po talaga, yan po ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos mga ka-coin collector. Dahil meron po tayong buyer na naghahanap ng 10 centimo na 1999 at bibilhin nga po ito ng hanggang 1,000 pesos. Depende po yan sa kondisyon ng inyong hawak. Kung meron po kayo nito mga coin collector, mag-message lamang po kayo sa ating FB page Coin Collector at bibilhin ko po agad sa inyo. Rush po ito na binibili ng isa nating buyer mga coin collector. I-PM niyo po agad dito sa ating FB page Coin Collector at bibigyan po natin ng magandang presyo kung maganda po ang hawak ng barya. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan niyo ako ng ganitong klaseng 10 centimo coin na aking hinahanap. Happy hunting po mga coin collector.